Ito mga ka-maintenance, oh. Nakikita natin.
Tanggal, tanggal.
Live to live. Ayan, naitap na natin. Sarado na natin mga maintenance. Tapos na. Ayan o. May, may supply na si ano, unit owner. Maintenance, kuha natin ng reading. Kung meron na siyang ano, supply na two twenty or two thirty. Ayan mga ka-maintenance, oh. Meron na siyang reading. Ibig sabihin, okay na. Ayan. Ayan. Binuksan na natin breaker, okay na. Ayan. May ilaw na. May, may supply na sir, no? Ayan, okay na.
Okay na.
Binalik na natin breaker. Right takip.